Yes, maganda yung question. Bali, pwede ba makipag-sex ang isang babaeng buntis na?
Oo. Pwede naman, basta wag lang yung meron siyang sintomas na na nagpi-preterm labor or nagti-threatened abortion, yung dinudugo, sumasakit ang puson, masakit yung balakang, o yung mga ganon. Malalaman naman usually yan eh.
Mm.
Sasabihin.
Anong ah, buwan ang pwede makipag-sex? Kung eight months, nine months, pwede pa rin o hindi na pwede?
Oo, ha- hanggang hanggang before mag ano, kung walang problema, hanggang before mag-deliver nga pwede. Kung walang problem ah.
Wala wala bang special precaution na baka ma pumutok yung whatever?
Wag lang ano, siguro, wag lang tumambling. <laughs> Wag lang mag exhibition. O wag lang man sobrang violent. Kasi syempre, mag, magsaspasm yung, pag nag-orgasm kasi baka mag-spasm yung matris niyan eh. Magko-contract yun, eh di whatever's inside, ilalabas.
Ah, pwede magkaroon ng spasm.
Mm. Ka- ano, eh, muscle kasi ang matres. So, pag nag-orgasm yan, edi magko-contract eh kung hindi tumigil.
Ah, okay.
Mm.
So, magandang tips para sa ating mga nakikinig.
Oh, wag lang, wag lang maghanap ng iba.